What's up, mga ka-angkol? Kung alam niyo itong lugar na to, tabing dagat lang siya. Puntahan niyo na, mga ka-angkol. Ang alam ko, ito, yung lugar na yan, Everlings yan eh. So, ayan. Ito, simple lang gagawin natin. Kunin lang natin yung sticker na yan. Dapat naka-follow ka kay Angkol. Dapat naka-share tong video na to. And then, isang appear naman kay Angkol. So, unahan na lang, mga ka-angkol. Let's go.
A few moments later.
<laughs> Ay, ipaigid niyo. <laughs> Ipaigid niyo pa. <laughs> Okay. Nalainget ya. Nakachamba mo lang. Over. <laughs> Kunak no iso pay mauna na eh. Ang dati. <laughs> Mabilis ang mga taga-Rungos, ah. Ay, hindi. Estanza to eh. Baka nakapunta rito to. <laughs> Malupit. Ito sa baba na to, eh, Balintawak to eh. Sige, Angkol, taga ano ka nga? Ari, Rungos? <laughs> Nahuli pa, taga-Rungos. <laughs> Hindi nakanood. <laughs> Sige, mga ka-angkol, meron na tayong panalo. Nakachamba rin to. Mayaman na to. Bakit kailangan mo mayaman? <laughs> Sige, mga ka-angkol, ibigay na natin yung siya. <laughs> Malupit yung <laughs> nakaamoy to, ah. <laughs> Kaya, mga ka-angkol, ibigay na natin yung prize na to. Siyempre, kailangan yung pangalan muna para makilala.
John Castrense.
Si John Castrense, yung mayaman dun sa Estanza. Tapos, <laughs> kaya, mga ka-angkol, si John Castrense nanalo ngayong umaga sa ating pabakas bigas. So yan, gusto ko po pasalamatan yung nag-sponsor ulit ng pabakas bigas natin, si Mr. and Mrs. Gemma and Arthur Castillo from Hong Kong po, Santa Maria, Pangasinan. So yan, mga ka-angkol, ang winner natin. So ano masasabi natin kay Ma'am and Sir?
Thank you po.
<laughs> Unexpected. Maraming maraming salamat po. Abang po tayo sa lugar nyo. Mamaya ba, magpabakas po tayo. Let's go.